Kumbaga, hindi lang po madali para makuha yung mga monetization tools, ganyan, or mga ways na para maka-income tayo, right? Pero kung nakaya ng iba, bakit hindi natin kaya? Okay, maghangad lang tayo. Halimbawa na lang, di ba? Sa stars pa lang. Okay, maghangad tayo, di ba, na magkaroon tayo ng stars kasi para, di ba, yung mga viewers natin, okay, hindi pa man tayo monetize ads on Reels or in-stream ads, okay? Pero sa stars, nagandaan sila, magsisend sila sa stars sa videos natin, okay? So, syempre, 'di ba, dagdag income yan. Nakuha po natin, 'di ba? So, how about kung napansin ka na ni Meta, 'di ba? Kasi you have the desire, 'di ba, na talagang ma-monetize ka, napansin ka ni Meta, right? Paggising mo ng umaga, pag check mo sa notification, mayroon ka na palang ads on Reels. Okay? So, i-set up mo kaagad para magkaroon na, di ba, yung advertisement, yung mga reels natin. Okay? So, habang dumadami yung views, right, nagandan sila, right, kikita tayo dyan sa ads on Reels. Okay? So, hangad natin kaya magpapansin ka na kay Meta. Kasi sa ads on Reels, kahit wala ka pang mga maraming followers or hindi pa malaki yung mo, hindi ka pa big creators, pwede ka magkaroon. Okay? So, i-desire natin yan. Di ba? Ganon din sa in-stream ads, di ba? Subscription, okay? So, lahat, right? Wala naman yan.